Samahan nyo kami mga ka-teammates, mamimili tayo ng mga pang Noche Buena.
Hello po. Shoutout po. <laughs> Baka may gusto kayo shoutout. <laughs> Ayan, namimili kami dito sa Walter Mart ng pang Noche Buena. Toby! <laughs> Ano yan? Keso? <laughs> O, kanta raw, bili. O, pag Gangnam Style. O, o. Ah, ayaw, ayaw. O, sige, sige. Hulaan nyo ko ng mga lulutuin namin. <laughs> Ay, nakapasko pa. <laughs> Binigay sa daddy. <laughs>
Aral na aral ah.
Thank you po.
Entrega ka agad. Ha?
<laughs>
Toby, inintrega mo kaagad sa daddy yung papasko? Walang maturo sa'yo.
Merry Christmas!
Pagkaabot ko, tinanggap.
<laughs>
Tinanggap yung pera. Tapos binigay niya kaagad sa daddy niya.
Apil, peace bomb, peace bomb. Peace bomb, peace bomb.
Peace bump daw, peace bump.
Bili. Peace bomb ba yung ito to? Ito to, bili. Peace bomb.
Ngayon lang kayo dumating?
Buti na lang maaga kami namili. Unti-unti na kasi nagdadagsaan ng mga tao. Konti lang yung mga pinamili namin, mukha lang marami. Konti lang kasi kami sa bahay. Kailangan nga pala namin makauwi kagad kasi sa Newtown Plaza daw gaganapin yung birthday ni Alex. Wow naman, nagfo-food trip na naman ang baby ko. O, tandaan nyo ba si Alex mga ka-teammates? Sila Sir Wally and Alex yung nakakolab natin last time. Nakakatuwa namang isipin na unti-unting nadadagdagan ng ating mga kaibigan. Potluck nga pala ang gagawin namin this Christmas para mas makatipid kami. Ang naisipan ko nga palang i-share ay yung kalderetang manok saka yung fried chicken. Yun nga lang, puro leg ng manok ang binili ko na pang fried chicken para medyo bago naman. Total, lagi din naman nagagawan sa balat ng manok. Tingnan nyo naman tumagin ako. Kung wala lang akong bitbit, sumali na ako sa inyo. Ang sweet-sweet naman ng bebe ko.
Yun, pauwi na kami mga ka-teammates. So, sana walang traffic dun sa Edsambat. <laughs> Yun. <laughs> Buti na lang, nakauwi.
Wala pa akong ligo.
<laughs> Hello. <laughs> Ito talaga. Oh. Hello po. Aba. Ah, mas madami kayo ngayon. <laughs>
Nabawasan kami kasi wala yung panganay ko. Nasa work na.
Ah. Ayun, happy birthday!
Thank you po.
<laughs>
Uy, andito na pala yung mga in-order nilang pagkain. Maraming maraming salamat, Otephsilog. Umorder pala sila ng lumpiang Shanghai, ang napaka-sweet na tocino platter, crispy pares, at syempre yung sisig platter. At hindi pwedeng mawala ang sinangag.
Aba. <laughs> Video. <laughs> Pambata. <laughs>
Nagkamali pala ako nung na-play na birthday song. Baby pa rin kasi ang tingin ko kay Alex eh. seventeen years old na nga pala siya. Grabe, ang sarap naman ng cake. Ang saya ng family nila, no? Masarap talagang kumain pag salo-salo. Akala na naman ni Toby siya ulit ang may birthday. O mga lods, after nyo kumain, kantahan naman ha.
No questions in the air. No asking why or where. Time
Oh, nandito na si Wawa Doc. Wawa Doc, alam ko matagal nyo nang gustong magkaroon ng apo na girl. Gagawa na ba kami ni Yamchi? Sabihin nyo lang. Sa wakas, meron din kaming pambato. Itaas nyo ang bandera natin, mama.
Happy birthday! <laughs> Thank you po.
Thank you.
Ingat po pag-uwi.
Maraming maraming salamat po ulit sa inyong suporta. Mahal na mahal po namin kayo. Ingat po palagi. God bless.
Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel.